<clears throat> Yun mga tol, so nasa trabaho ako ngayon, no. Nandito ako sa shop. Pero may ipapakita ako sa inyo. Meron kasing ukayan dito malapit sa shop. Matagal nang walang arrivals dito mga tol. Matagal nang walang t-shirt. Pero kanina, bumili ako neto. Bumili ako ng merienda. Nakita ko, naglabas sila ng mga bag. <clears throat> So mga bag, karamihan pang babae yung nakita ko. Pero kanina, nahagilap ko merong Tommy Hilfiger na, hindi ko alam kung backpack eh. Nakita ko lang eh. Hindi ko alam kung backpack o bodybag siya. Pero babalikan natin ngayon. Ito, inubos ko lang yung pagkain ko. Tsaka nag-assist kasi ako ng customer eh. So nandito ako sa shop. Nandun yung ukayan sa looban. Yan. So sa entrance lang. Papasukin natin mamaya. Ubusin ko lang itong merienda. Yun, tignan natin mga tol kung pasok sa atin. Ito mga tol, oh. TommyHilfiger, oh. Legit. 200?
Sige, pag kinuha mo, may bawasan na lang.
Ay, may bawas pa agad. Sige, sige. Te. Buti napansin ko eh. Ito lang ata panlalaki, no? Puro pambabae po lahat. Ang laking backpack. Denim. Ano? <clears throat> 199 yan. May discount pa daw. Hanggang magkano, ate? 100? Mura naman, te.
Eh, ano hanggang ano na lang yan, hanggang 180 gano'n.
180. 150 muna, te. Kunin ko na 150.
Sige.
May issue ata eh. Oh.
Oh, sige. Yan lang naman, laban mo lang yan eh.
150. Oh, nasa loob naman eh.
Matibay kaya to. Matibay to.
Para siyang pantalon, no?
Oo, matibay siya. Tsaka maraming malalaman mo.
Oo. Si pasira na kasi yung bag ko dyan eh. Sige, te, 150 kunin ko na to. Oh, 150 daw. Oh. 200.
Tanggal yan. Ano lang yata to?
Hindi, aanuin ko na lang, te. 150, no? Oh, may bag na ako. Ayun, discount 150 na lang daw. Ayan. Thank you po. Salamat.
Nakaisa na tayo Tommy Hilfiger. Oh. Hilfiger. Oh. <clears throat> 199 pesos. Binigay ni ate ng 150. Hindi, binigay niya ng 180 pero tinawaran ko 150 sabi ko. Kasi, syempre, tsaka marami-rami naman na tayo nakuha dun eh. Ano? Tommy Hilfiger. Mamaya, pakita ko sa inyo yung review natin. Ako muna titingin. Yun.
Meron na siya.
Yan, bukod sa brand, syempre ang pinaka nagustuhan ko dito sa Tommy Hilfiger bag na nahook natin is yung quality ng materyales. Kung makikita nyo yung disenyo niya, tsaka yung pinaka materials, ayan.
Silipin dala
Buti nga wala pang kalawang tong mga bakal-bakal niya dito eh.
mga pangarap magawa.
Kasi kadalasan sa mga nakikita akong bag na branded sa ukayan eh, kinakalawang na, mga ganon.
Ano na masama, ko para lang kumawala ang bigat ko kahit hindi mataba.
So, ayan yung mga detalye, debug na magnet yung ano niya, yung botones ba tawag dito o yung lock niya.
Baka lumala parehas naman din na magkahiwalay nating dalawa. Maliban na mabuhay na walang kinakawan, maliban iwan ko ang iyong nilalakad.
Ito lang ang pinaka-issue niya, no, may buta siya. Try nating tapalan siguro ng patch, pero siguro kahit hindi na kasi nasa loob naman siya.
Ikaw ang nagbigay, hindi ko naman humingi. Kaya bakit kasalanan mo kapag tinatamad? Bakit bumalik kung pwede naman sa binabago ang sarili pero di lang pwedeng kasuhuli na.
So ayan, hard tag siya ng Tommy Hilfiger, halatang 400 pesos ang original price niya sa ukay-ukay, pero syempre nakuha lang natin ng 150 pesos.
Sana nga ba, sana nga
So may pockets din siya sa bulsa.
ba,
At ang nagustuhan ko rin dito, no, kulay pula yung loob niya, no, napaka classic ng design. Tapos ang minimal issue din niya nasa may likod.
bago
Siya nga pala yung ano neto, yung sa may ibaba neto may karton siyang matigas, no, kaya para pag itinayo niyo siya o inilapag niyo siya, hindi siya babaksak.
sana nga ba,
So eto yung fitting niyan mga utol. So sobrang satisfied ako dito sa nakuha ko. Sobrang steal price niya sa halagang 150 pesos, talagang meron na akong quality na branded Tommy Hilfiger bag. So lalaban ko lang to at pwede na pang gamit-gamit.
Gulat ako sa iyong edad. Nag-iisip
So yun lang mga tol, maraming salamat sa panonood. Salamat sa inyo. Peace out.
mo na maputi.